Unsa may problema kuno nimo be?
Kuan ba?
Unsa man?
Nang moingon ko kay love yung mama. Dili siya motubag.
Unya?
Di siya mamansin kung akong hinayon kong tingog mo na ko. Katong naa mo dito ba nagkaon?
O dayon.
Yan ako. Sabi, akong gihinay to. Yun. Kuan. Yan na siya nga. Sukad na na kay cellphone. Ano siya?
Nya, unsa day imong gusto di ay?
Ano, ano jud yung kumano ko. Kuan, basta.
Nya, unsa may imong pagsabot di ay? Dili ka Dili ka love?
Love.
Dili.
Ano na ako nga. Kuan,
Kinsa ra man day love di ay?
Si Jud.
Dili oy. Love ka ni mama lagi. Love ka ni mama, love ka ni papa. Kay og dili pa ka love, wala ka gitagad, wala ka ilisi, wala ka pakana. Ayaw ka una ng ballpen. Unya, wala ka pa eskwelaha. Oh. Unya, mukaingon ka nga si Judjud ray love kay
Bata pa.
Si Judjud bata pa man to. Hindi pa man siya kabalong mulakaw. Hindi pa siya kabalong mukaon og iyahara. Diba? Da. Sabot na ka.
Pero
Nya, love ka dili?
Love pero ano, kung na silang kamkam, na silang kamkam.
Pero
Silang papa, magistoryanay. Mukis kong papa. Then di ko na siya mukis na akong apil.
Kay
Namas kamkam, iyong ka-istorya mag sige na siya katawa kay murag na ikuan.
Dili, ang imong buhaton, basta naa lagi ka istorya nga dagko silang mama ug si papa, dili ka mag
Samok-samok.
Oh, samok-samok. Mao na siya. Dili ka magsamok-samok kay ang bata dili na siya pwede nga mag-apil-apil sa mga Dagko.
Dagko.
Oh, nakasabot na ka. Oh. Ana, unya, sampo lang si papa nimo ug si mama nimo na ay kaistoryang dagko. Oh. Dili ka mag-apil-apil sa ilang giistoryahan kay bata pa man ka. Mao na siya.
So,
Unya, ayaw pa ka na. Unya, dili ka magpabuyag aron dili masuko si mama o si papa.
Hmm? Moingon gani nga pagkaon na, oh, kaon ka. Hindi nga dili maghulog og wifi. O dili ka maghulog pod, dili ka magsupak-supak. Ana.
Kung maingon kog lunog wifi ni mananghid ko ni mama. So
Kung musugot siya, hulog kag wifi, mangayo kag kwarta.
Kato noong na wala pa ko nagpabuyag ato gabi, ilas pa gabi ito. Then kuan. Then kuan.
Dayon.
Kuan. Dili pagkabuntag dito, pagkabuntag nag iya kong gisugo, iya kong gisugo.
Dayon.
Then duha iya bitaw kong giyatagag kwarta atog kalit.
Oh, di good good girl. Dayon.
Oh. Wala. Istorya.
Dayon.
Ano to? Yat akong gilunod. Then ni anas mama. Ma, akong ilunod og wifi. Then ni ana siya, balik ra dayon. Oh, ni balik ko.
Oh, ana, mo na'y sakto nga bata. Mo na'y sakto nga anak. Unsa gani iingon sa mama, mo mao'y tumanon.
Mo'y
Para dili ma oh, dili makasab-an. Naa ra man day na kasabot ra man day ka.
Pero kung laay nailahi na mama then dato, then lahi ang paminaw sa mama gikag trabaho. Then yara yayaray nabilin. Then ay pasalubong. Then kung then moingon ang bata na kay pasalubong. Wait, man abag kalit nga wala. Dili tarong og istorya ba. No, kung na kuan ako nga kuan.
Nga Di man ta dato.
Lahi man.
Pobre man ta. <laughs> Mao na siya.
Naon ba? Balik sug.
Nya, manaka. Nya, love kasi mong mama ug papa, dili?
Love.
Aw. Ana. Love ka nila ha.
Magdrawing kog balay, tita. Then akong koloran og lahi.